Magandang araw! Ang pag-uusapan natin sa bidyong ito ay ang ikalawang aralin sa ikalawang markahan sa Filipino ng ikawalong baitang.
I'm going to San Diego where the tide's high and the drama is low. You're
Ang nilalaman nito ay mga akda sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos, mga dulang makabayan, at mga rehiyonal na akdang pampanitikan. Si Aurelio Tolentino bilang makabayang manunulat sa panahon ng pananakop ng Amerika. Ang manunulat na si Aurelio V. Tolentino ay isinilang sa Santo Cristo, Guagua, Pampanga noong ika-13 ng Oktubre 1867. Minana niya ang kanyang pagiging manunulat sa kanyang amang si Leonardo Tolentino na isang mandudula at direktor ng mga komedya. Nagtapos siya ng lisensyado in Letras sa Colegio de San Juan de Letran at nakapag-aral din sa Unibersidad ng Santo Tomas. Bagamat isa siyang Kapampangan, nagsulat din siya ng mga makabayang akda gamit ang Tagalog at Espanyol. Personal niyang naging kilala si Andres Bonifacio at maraming ulit siyang nabilanggo dahil sa kanyang pakikisangkot sa himagsikan noong 1896 at sa kanyang pagsusulat sa mga pahayagang La Independencia noong 1898 at La Patria noong 1899. Nagtangka rin siyang makipagtulungan sa rebolusyonaryong si Artemio Ricarte at gumawa ng mga propaganda laban sa gobyerno ng Amerika sa Pilipinas. Mapanganib ang ginawa niyang ito dahil ang parusa sa mga lumalaban sa Amerika ay mahabang pagkabilanggo, kung hindi man kamatayan. Noong Mayo 14, 1903, itinanghal sa Teatro Libertad sa Maynila ang kaniyang dulang Kahapon, Ngayon at Bukas, kung saan may eksena ng pagpunit sa watawat ng Amerika. Natakot ang aktor na gawin ang eksena dahil may mga Amerikanong nanunood, kung kaya si Aurelio Tolentino mismo ang gumawa ng pagpunit sa watawat ng Amerika. Dahil dito, kinasuhan ng sedisyon ang lahat ng nasa likod ng dula. Ngunit, inako ni Aurelio Tolentino ang kasalanan, kung kaya siya lamang ang nabilanggo hanggang 1912. Nang lumaya, ay sumulat siya ng isang dula na pinamagatang Ang Bagong Kristo na tungkol sa pakikibaka ng mga manggagawa.
Nagtatag din siya ng paaralang nagtuturo ng wika at panitikang Tagalog na tinawag na El Parnaso Filipino. Tunay na natatangi si Aurelio V. Tolentino bilang makabayang manunulat sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Pumanaw siya noong 5 ng Hulyo, 1915. Maituturing na rehiyonal na dula ang Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio V. Tolentino na may pamagat na Napon, Ngeni at Bukas sa Kapampangan. Ang mga rehiyonal na dula na nasusulat sa mga rehiyonal na wika sa Pilipinas ay kapantay rin ng mga dulang nasusulat sa Tagalog. Elena naman ang pamagat ng dulang Cebuano ni Vicente Sotto noong 1902. Ang Ayat iti Ele ken Dadduma Pay a Drama o Pag-ibig sa Bayan at iba pang drama ni Jose Garveda Flores ay halimbawa ng dulang Ilocano. Ang mga dulang rehiyonal sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ay may ambag ding malaki sa pag-unlad ng dula o teatro sa bansa sa panahon ng pananakop ng mga Kastila at Amerikano hanggang sa kasalukuyan. Narito ang mahahalagang punto sa araling ito. Una, batid ni Aurelio Tolentino ang sedition law at posibleng ang unang bahagi ng dula ay pinalitaw niyang si Haring Bata o ang Tsino ang kalaban upang makaiwas sa demanda ng gobyernong Amerikano. Subalit dahil ang dula ay mapagpalaya, sa iba pang bahagi ay lumitaw na ang tunay na kalaban ay ang Amerika. Kaya nga may eksena sa dula, hindi kasama sa nakalahad, na pinunit ang watawat ng Amerika. Dahil dito ay nakulong si Aurelio Tolentino ng 9 na taon mula 1903 hanggang 1912. Ikalawa, sa dula, naging asalhayop si Asalhayop nang tumanggap siya ng salapi kay Haring Bata para lamang malaman ang gagawing pagsalakay sa kanya ni Taga-Ilog. Mas pinili niya ang pansariling interes, ugaling mas makikita sa hayop kaysa sa tao. Para sa susunod na mga aralin, hanapin lamang ang playlist na may pamagat na Filipino 8 Matatag Curriculum sa channel na ito. Maraming salamat!